No? Tama. Pag-inggit, magsipag para di mainggit. Ay! Tama nga naman talaga, Sophia. Tama yan.
Pabunutin mo yung
Pag-inggit, magsipag para di na mainggit. Ay, true. Tama talaga.
ano yung nakaiwalay.
<laughs>
Nag-iisip yun.
Ikaw na ang sikat ngayon, Hiwaga. Thank you, Prince Bautista. Thank you rin sa suporta. God bless. Ang dami kasing naiinggit. Ewan ko ba? Sana pagpalain na sila ni Lord para mawala na yung inggit. Kumayod ng kumayod. Diyos ko po.
Yun.
Antoinette Daila, Dailusan. Hi po, watching from Apgahan, Antique.
Ano ba? Kasi, patagalin mo, patagalin mo.
Ayan.
Kulang.
Kinabit mo, wala naman yung kabila.
Wala, kulang.
Uh.
Wala pa naman. Ano dito?
Hirap eh.
Hirap na malaglag. Ikot mo lang. Tapos na. Dami kanal. Ay, di ba?
Oo, ang sariling power.
Eh,
Yari.
hindi na, ha? Kapag ako nag-music, ayusin mo yung ano.
Bali, anim na pala to.
Marilyn Jimenez. Hello po, good evening. Same to you.
Ba't di mo kaya pa si Babo?
Yun.
Leia Sarmiento, hi po Madam Hiwaga, shout out po from Tagum, City, Mindanao.
Pinano ko lang.
Ang bait-bait niyo po. Salamat, Ma'am Leia Sarmiento. Kahit kailan di kita.
Love moves.
Oh!
Nakakasakit sa...
Nakalipit ka na ba ng mm, na humahagupit?
Diba?
Bato mo ko.
Tapos papunta dito. Papunta ko dito.
Nakatikim ka na ba na humahagupit? Ako, ah, malaban ko na to.
Oo. Tanggalin mo na yung... Yan, sige.
O, di ba?
Oo, oh, malaki.
O,
Ako?
o ganito na lang kaya.
Wala.
Sakto naman ah. Lagi, hindi nakita yung nasa ano.
Jam Jam Istoria, idol pa shout out po kay Diwata. Shout out po.
Ano kayo sa...
Sophia at sa Tarungoy, pag-inggit, magsipag para di mainggit. Dito na pala ako. Idol.
Fish curry.
Idol ko po kayo, malapit lang po kami sa Litex.
Tubig.
Sige.
Litex number one fans niyo po. Kaso nagbabakas lang po ako dito. God bless po and more blessing po sa inyo. I thank you, Ma'am Antoinette Dailusan. Ingat po kayo lagi. Uh, Manaki Padida Amaro. Hi, madam. Pa-shout out po from Mexico, Pampanga. Carbon Robiso ni Hiwaga baka po. Pa-shout out sa asawa kong nasa Batasan na si Bong Robiso. Salamat po sa inyo. Shout out po kay Bong Robiso. Ayan. Eric Juan, hi po. Elizabeth Callejo, hi po Idol. Prince Bautista.
Tonight, I celebrate my love for you. You change. One night only, one night only. Oh, what a... Hello, Idol, kamusta na ba kapag meron ka event, pwede ba ako mapanood?
Tapos, mamaya na ako. Go muna. Sayaw na lang ako. Palitan tayo. Para mabawasan yung ano natin. Gagawin.
Yes.
Wala. Yan eh.
Yung wala baga mabugbog.
Nabugbog na.
Kasi, wala. Mga mas. Hindi ko kilala. Nakikita ko lahat eh. Puro mukha na nakita ko.
Ang hina ng signal.
Sa, sa camera.
Sana namin mga ganon.
Ano?
Ay, ay, sum- sumama ka, girl, ng twenty-four.
Saan?
Ah,
Saan?
Sa puso ng dagat.
Patrick do. Ay mo, yung ano, gigigil ako sa'yo.
Magbabasa, magbabasa ka kasi. Girl, magbabasa ka.
Basa ka ng ba? Hindi ka kasi nagbabasa ko, panay ka fertilize niyang sunflower mo. Hindi naman totoo.
Oo.
<laughs>
Kumukadkad na nga eh.
Kaya nga.
Namukad ka na.
Ikaw ba namukadkad na? Ang tanong.
Takpan na. Natakpan na, natakpan na ganda mo.
Kung okay lang kung namumukadkad ka rin sana. It's a tie.
So ano, magsasalita ba ako ng pound? <laughs>
It's up to you. Your opinion.
Okay.
Okay.
Ay, God.
Ba't hindi ka nagpapakita?
Oy, Patrick, sumama sa twenty-four, ha? Naku, malabo pa sa malabo pa sa ano yan. Sumama sa twenty-four, ha? Patrick, malabo pa sa dinuguan yan.
Naku, papaitan pa yan.
Pakita mo ng camera sa labas ah. Huwag mo ba yun? Yung yung gamitin mo, para tayo bullet eh.
Walang tagay ngayon? Ang hina na ano?
Hindi mo.
Oo. Wala tayo. Oo, wala kasi na.
Choppy.
Kapatid niya, nag...
Hindi. Lahat. Hindi.
Oo, ano? Eh, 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 eh.
Ano daw yun? <laughs> Mahina yung net.
Akin nga lalagyan ng ano ba? Yung mga nakalagay dito kanina. Saan yung display dito kanina?
Hmm.
Yung display. Yung parang bike.
Balance niya yun dito bukas.
Maandar naman ah.
Palitan mo ang camera.
Good evening, Hiwaga.
Maandar yung camera nito ah.
Mary Rose Lisbo Bagdato.
Umaandar nga, pero testing mo muna ng camera.
Dolphins, mapag-greet ko lang ng advance happy birthday to my uncle Randy Keranti. Haha, advance happy birthday, Sir Randy Keranti, turning forty na siya this coming August twenty. Salamat po. Ayan, advance happy birthday po, Randy Kerante. Ayan, God bless you always. Bong Umilan Robiso, ay Hiwaga, shout out mo rin asawa ko dyan. Nasa Carbong Robiso, nasa Ritix lang po yan. O, shout out dyan. Ano, Karibong? Karibong Robiso, shout out.
Tanggal mo na?
Hindi lang, hindi pa nga.
Dalawa lang yata yun eh.
Dalawa na nga lang, nahirapan pa. Tanggal ako muna, testing ko na yung camera.
Testing mo muna pareho. May dala kang tape dyan?
Ha?
May dala kang tape?
Oo.